Mga kapulpog, basic sharing naman po tayo. Kung sakaling magkaroon kayo ng experience o karanasan na ganito na ayaw mag-start ng inyong makina. Ito po, tutok mo, Prime, pakita natin. Yan o. Kung makikita nyo po yung dashboard, may nailaw naman. Pero ito, once na in-start mo yung susi, wala. Ayan o. Ayaw niya magredondo. Ayan o. Ito po, papakita ko sa inyo yung step by step para ma-check kung starter nga bang may problema o kung relay lang, starter relay. So ito po ang kanyang battery. So malakas naman ang battery. Ngayon po, i-check natin kung may supply nga ba ng positive sa papunta sa kanyang solenoid. Ito po. Itong tester na ito, nakalagay po yan doon sa maliit na wire papunta sa kanyang solenoid. Sige nga Prime, start mo doon. Kung magkakaroon ba ng positive. Start mo. Ha? Naka-start yan? Off. Off mo. Start. Yan po mga kapulpog. Hindi po nagkakaroon ng pula. So, ang problema po nito, hindi yung starter motor. Ang may problema po nito, electrical. So, hanapin natin. Mga kapulpog, dito po sa kanyang fuse box, may makikita po tayo rito na parang e-engine, makina yung tatak. So, iyan po yung papunta sa kanyang starter motor. So, tanggalin po lamang ito. Tapos, ito po yung relay. So, tanggalin natin. At check natin. Ito po ang kanyang lagayan ng relay. So, ito po, talagang may positive ito. Dito naman, ayan. Nagkakaroon lang po ito ng positive. Ito, magkakaroon lang po ito ng positive kapag once na inilagay mo sa starting position yung susi. Sige, start mo, Prime. Yun. So, wala pong problema yung kanyang wiring dito. Yung problema lamang po itong relay. So, magpapalit po tayo ng relay. Ito lang po ang problema. So, bili muna kami. Mga kapulpog, ito na po yung bagong relay na binili natin na pamalit doon sa relay na ating tinanggal. Babalik na natin ito. Ayan. Ayan. Ngayon, itry na natin kung magkakaroon. Ngayon, itry na natin doon sa kanyang starter motor, yung sa solenoid, kung magkakaroon na ba ng positive. Ito po. So ito na nga po mga kapulpog. Inilagay ko na. Nailagay ko na rin yung bago na relay. So ito na. Prime. Ito, tingnan natin kung kasi start na ito kapag kasi okay na yun. Sige.
Saltikin mo lang. Oh, ayun, okay na. Nagkaroon na ng pula. So, nag-start na. Sige nga, start. Up, up. So, okay. Thank you. Kung mangyari na gano'n na ayaw start ng inyong adventure, yun lang po ang gagawin. Check muna. Baka kasi paggawa nyo yung starter motor na hindi naman sira, yung pala, ang sira lang naman ay relay. Kaya po, mas maigi pa rin na i-double check, suriin ng maigi para hindi magastusan, hindi mabutas yung bulsa. Ito lang po, relay lang, kaya ayaw start kasi sira yung relay. Thank you. Sana makuha na ng ideya.